Magsisilbi sanang leksyon sa mga nagbabalak pang gumawa ng masama ang pagkasawi ng dalawang mga umano'y carnapper sa Tacurong City. Ito ay ayon kay Tacurong Chief of Police Lieutenant Colonel Hardy Monsibal. Sinabi ito ni Sibal matapos mapatay sa hot pursuit operation ng P N P ang dalawang mga suspected carnapper sa lungsod. Ayon pa kay Sibal, ang mga sospek ay naabutan ng mga pulis na palabas na sa Barangay Buenaflor patungong karatig bayan ng Lambayong. Pero sa halip na sumuko, lumaban anya ang mga ito. Ang mga sospek ay idineklarang dead on arrival sa ospital sanhi ng tinamong malubhang mga tama ng bala ng baril. Ayon kay Sibal, inaalam pa ng P N P ang pagkakakilanlan ng mga sospek na nakuha na ng forty-five pistol at paltik na nine millimeter carbine rifle. Na-recover din ng mga pulis sa mga sospek ang motorsiklo ng biktima. Sinabi ni Sibal na agad na naglunsad ng hot pursuit operation ng P N P matapos i-report ng twenty-three anyos na biktima sa P N P hotline ang pang-aagaw ng kanyang motorsiklo. Sumbong pa ng biktima sa mga pulis, tinutukan umano siya ng baril ng mga sospek sa Barangay San Emmanuel at tinangay ang kanyang Bajaj Kawasaki motorcycle.
Dapat uh, mabilis tayong maka-report in case na naging biktima tayo ng uh, carnap o any incident para mabigyan ng uh, agarang aksyon. Kita naman ninyo yung nangyari, hindi magdalawang isip na lang kayo na gumawa kasi nagtutulungan po ang uh, taga-Tacurong at ang inyong kapulisan dito para ma-maintain yung uh, peace and order dito.
Si Tacurong Chief of Police Lieutenant Colonel Hardy Monsibal. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.